Hi guys, for today's video, magbuhat ta og prosperity bowl. Ako ang prosperity bowl. Ano bowl? Sa ako ang mga ingredients na dali. Kung ang gamiton ng rice is jasmine rice. Pero wag umasa sa ganito swerte, no? Kailangan din natin mag lihok, no? Ginoo ko. Lihok, lihok pag may time. Okay na to. Next is egg. 12 eggs. Ana si Mikael. Saan man nimo? Ako aning ko anon dong. Ko ang ibutang sa ako ang prosperity. Siya nga. Siya totoo ka pala na. Dali siya migo. Dali siya gamay. Gamay ako ang kuan man, ako ang egg dagko. So yung next natin ay money. I have chocolate money here. 12 ni siya. 12. Laurel, ako na siyang ibutang. Also have money. Ako na siyang gikuan, gi-wrap ba? Ako na siyang gi-wrap aron dali ra siya. 12 din ni kabuok. Pero wag umasa sa ganito ha. Magkuan talaga, magtrabaho. Kay aron na ay blessing, no? Di kay mag-ingkod lang kay aron makakita sa kuan, magsalig sa grasya, no? That's very wrong. Very wrong. <laughs> Next is this one. Kani ako ang gipili. Pwede man apple pero kani na lang akong gipili. Para nindot naman siya. See, it's finished. See. Take the 12 pieces pala tong mga ipangbutang nako. So thank you for watching. Bye.